Pag may battery na sir, i-charge, ay sasaksak pa rin pag gagamitin o okay lang kahit hindi?
Okay lang po ma'am kahit na ano, na hindi niyo po siya i-charge. Pang fifteen, ah, fifteen percent po si laptop. Halimbawa po yung battery ni laptop is fifteen to twenty percent, pwede niyo na po siya i-charge.
Hindi na po alisin yung battery.
Opo, hindi na po.
Hindi na, naka ano yan dun.
Okay. Maganda na malinaw. Asan si ate? Uy. Nakakaw yung laptop, ha?
Tutulog ka na? Sige, sige, sige. Good night.
Hmm? seventeen na.
Kung nalungkot ka sa pinanood mo. Ito po, pakita ko lang po yung din yung battery niya. <clears throat> Ito, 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 ito.
Hmm.
Kaya po, may seventy-seven percent po siya.
Mm.
Bali, kahit hindi nyo po muna siya i-charge.
Ayaw mo na mal malobat?
fifteen percent.
Ah, hanggang fifteen po.
Ah, fifteen.
Pag fifteen percent na po siya or twenty percent, charge nyo na po.
Hmm.
Okay lang sir, kahit na naka-charge siya pag ginagamit, okay lang po yun. Pero once na, halimbawa, ninety-nine na siya or ninety-eight, one hundred, tanggalin na po natin yung charger niya.
Hmm.
Para naiiwasan po na na-overcharge yung battery.
Uy.
Kasi pagka sa cellphone din po yun, di ba?
Ayun mo.
Oo, gano'n, oo.
Pag na-overcharge po yung battery, lumulo, ay yung ano, cellphone, nalo, lumulobo yung battery. Ganun din po sa ano. Tapos yun po, ganun lang din po, proper shutdown lang din po lagi tayo. Yan po. Okay na po.
Oh.
Bali, pipicture ako na lang po kasama na yung laptop yung gagamit po.
Oo, sige.
Uy, ate, picture daw.
Pictorial po muna tayo, ma'am.
Ikaw daw na. Ikaw mo.
Hmm.
Ikaw ah, naiya ka pa.
Yes, ma'am.
Hindi lang mo.
Dito lang po tayo. Hawakan niyo lang po muna. Yan. One, two, three, smile. Okay na po.
Bye-bye.
Hmm, sige counter.
Oh.
Sa counter na lang, ma'am. Doon na lang po.
Ito po, sir.
May kausap po kayo sa Facebook page po namin.
Anak, may kausap ka ba sa Facebook page nilang?
Wala. Anong first name na lang po ilalagay namin sa resibo?
Ikaw na lang, Ana Nicole.
Ah, na Nicole, boss.
Ana Nicole.
Yung gagamit.
Ana Nicole Solano. Ano, Nicole na? Ikaw nag-research dito, di ba? Ah, okay.
Opo, meron po tayo sa TikTok. Tapos ma'am, picture niyo rito ma'am sa page namin sa, sa Facebook. Kasi dyan niyo po isi-send yung ano.
Oh, ikaw na lang.
Alin?
Ito po.
Bale ito ma'am, pa-picturean na lang po din.
Sige lang po, kahit video, goods lang po yun.
Tapos send niyo po sa Facebook page po namin. Para po if ever mawala or mabura, may copy tayo.
Diyan nyo po kasi isasend, dito po kasi ninyo isasend yung
Hi guys, welcome back po sa aking channel. Nakabili ako ng laptop para sa aking anak. Ayan. Para magamit sa ano, sa pag-aaral niya.
Alam ko na, Nash. Hindi ko kasi na ano.
Ayan po siya.
Save ko na siya.
Uh, salamat, salamat nga pala sa blessing aking kinita at nakabili ako nito.
Two. Maganda ba pag dark mode? Dark.